Magandang araw, mga goy, andito po tayo ngayon sa bagsakan ng mga gulay at prutas dito sa Riyadh KSA, no? Located po ito sa Exit 21, malapit lang po sa terminal, bus terminal ng Sapco, no? Dito po, mga goy, napakaraming supply ng gulay po dito. Lahat po ng klaseng gulay at mga rekado, no? Wala pong mapili dito, pantay-pantay po ang presyo. Hindi tulad sa atin sa Pilipinas na kung ano yung gusto nilang pataasan ng presyo, itatago nila sa mga bodega, no? Mga negosyante lang yung yumayaman dyan sa atin, Diyos ko. Dito po, lahat po pantay-pantay, napakaraming supply po. Wala pong tinatagong mga supply dito. Lahat nandito po. Hindi po problema sa lahat ng pangangailangan mo sa bahay at hindi rin po problema ang presyo dahil kontrolado ito ng gobyerno, mga goy, no? Hindi tulad sa atin na mga negosyante lang ang yumayaman, mga goy. Diyos ko. Tapos yung mga farmers bumabagsak. Ay, nako. Tulad nitong sibuyas, mga goy, truck-truck po ang supply. Biruin mo dito sa Saudi Arabia, puro disyerto po ito. Pero grabe ang supply ng gulay at mga rekado dito, mga goy. Hindi po problema sa kanila dito. Pero sa atin, napakalaking problema po. Napakamahal ng presyo, ha? Diyos ko.